At syempre mga idol, alam nyo naman tayo kung ano-ano laging iniisip. Sinama ko nga po pala mga idol yung anak kong panganay na babae. Punta nga po pala kami ng bukid. Ayan nga po, kung mapapansin nyo mga idol eh, napakaganda po nung mga ulap po. Napakalaki po kasi ng bukid nandito po sa amin mga idol. At ayan na nga po, nakarating na nga po pala tayo. Mangingisda nga po pala tayo mga idol. May mahilig po kasi tayo mangisda. May panty po kasi ko. Kaya po naisipan ko mamanti naman po. Para naman po may pangulam naman po tayo. Ayan na nga po, nilaladlad na nga po pala natin yung panty po natin mga idol. Mababaw nga lang naman po kasi kaya naman po nilusong ko na. Kakatapos lang naman po natin sa trabaho pero nagpahinga naman po tayo ng konti mga idol syempre. At ayan na nga po, minahuli na nga po pala tayo niya mga idol, hinagis ko na nga po pala sa anak kong panganay na babae. At syempre, nung pagpuha po niya, ayan po, oh, nakahuli na po tayo. At nilagay niya nga po dyan. At ayan pa nga po pala yung isa mga idol. Nakakadalawa na po tayo. Di naman po kasi kalakihan yung butas ng panty po natin kaya mabilis po siyang makahuli mga idol. At ayan nga po, nakahuli po ulit tayo. Natakot nga pala yung anak kong babae. <laughs> Janitor po yung nahuli ko. <laughs> At mabilis nga po ang oras. Ayan na po yung nahuli natin mga idol. At medyo magdidilim-dilim na rin po niyan eh. Uuwi na rin po kami mga idol. Maraming salamat po sa panonood po ninyo mga idol. Uwi na po kami. Salamat po.